Idol. Yan oh. Ayan na, bati na.
Pa, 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 lagay, lagay mo na dyan, oh.
Sabihin mo, hi po mga idol.
Andun po. Uy, pa yung kamay. Hoy, yung kamay mo!
Ayun. Naku, patay tayo dyan. Magagalit yung ano, oh. Ayun. Ayan na. Hi po mga idol. Sabihin mo, ay, ano ba yun, guys? Sige nga, guys nga.
Guys.
Guys.
Guys. Thank you po sa guys po. Amen.
<laughs> Ay, nagdasal pa guys. Oh. Grabe.
Ah,
Ano tong niluto mo?
Egg. Ano pa? Ano pa?
Itlog?
Apa.
<laughs> Oh, galing mo magluto. Parang ang tigas naman itong itlog na niluto. Ay, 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 ang tigas.
Ako, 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 ako.
Tigas eh.
Ah.
Hilaw pa yata yan.
Ah, ah. Luto, luto ka. Luto, luto.
Luto ulit, luto. Grabe yan. Hi guys. Hi guys muna.
Guys.
Subscribe.
Ano pa, ano pa, ano pa, ano pa ma? Amo na.
Peace. Peace da.
Papa, kay. Kaya mo na yung ganyan. Hindi to, yung egg.
Egg.
Ay, natin, natin.
Ay, tigas, grabe.
Alam, sabi ako ka.
Ay, tigas. <laughs> Sakit sa ngipin.
Eh,
Tanggal ngipin. Sira pa naman ngipin mo. <laughs>
Yan na, yan na.
Ayan.
Oh, ayan na. Ayan na.
Aray, naputol ang ngipin ko. Grabe.
Ako, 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 labla.
Aray, sira. Putol ngipin, grabe.
Ah, ay. Yung ngayon mo, yung may apay, apay mo.
Ay, sakit ang ngipin ko.
Ako, ako, ako.
Grabe, sakit sa ngipin. Yan pala yun, sakit ang ngipin yung ano mo.
Ito to.
Yung niluto mo, titigas. Ayan oh.
Oh.
Ano to? Pizza pie.
Ay, dali. Luto, luto.
<laughs> Pizza pie. Ano yan? Isda sa pizza pie. Uy, tigas yan, oy. Uy, may pizza pie. <laughs> Nasobrahan sa luto, matigas.
Ah, ang liit ka naman. Ito pa, oh, banana.
Banana, hilaw to.
Ay, hilaw.
Hilaw.
Ay, hilaw, hilaw naman.
Hilaw, grabe yan banana mo. Hilaw yan. Oh. Ano yan?
Oh, good morning, guys. Eh, sige nga, good morning, guys, muna.
Guys, hi.
Good morning.
Good morning po. Ano na?
<laughs> Ay, tigas, grabe.
Ma'am, Sabi-sabi ako.
Morning.
Ah!
Merry Christmas.
Ito yung wiwi sa akin.
Eh, sabi mo, Merry Christmas.
Dali ha. Tapos kanta-kanta ka daw ng Christmas.
Ah, sige, kanta ng Christmas.
We wish a Christmas. We wish a Christmas and a Happy New Year. Thank you, thank you naman sa namin. Thank you.
<laughs> Walang, hindi pa buo. Ah, hindi pa buo. Ano pa rin?
Totoo.
Dapat buo yung kanta. Ulit ka, ulit, ulit yung kanta. Kung buo nga yan yung kanta.
Thank you. Ay, Ito ang kanta.
Merry Christmas muna. Tapos hingi ka ng pamasko doon.
We wish a Christmas.
Eh, Hingi.
La!
Ah, hingi sa Miss Christmas.
Ito, ito, ito na, ito na.
Oh.
We wish a Christmas. We wish a Christmas and a Happy New Year.
Ah.
Thank you, thank you naman kami na thank you.
<laughs> Ah, bye-bye po.
Hindi. Oh!
Bye-bye po. Ay, hindi, hindi, no, no. Ano pa? Sasabihin mo na. Sabihin mo na. Sabihin mo na.
Ano po? Pili, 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 pili po ng ano po, pera.
<laughs> Sige, hingi pa nga. Ilan, ilan, ilan hingi?
Sino?
Hingi pambili.
Piso.
Piso lang wala.
Tingnan, tingnan mo pa. Ama mo yan.
Kakaunti ang hiningi mo, piso lang eh.